Ihanda natin ang ating sarili para sa pambungad na panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, sa pagsimula ng araw na ito, ipinakikita mo sa amin kung gaano kami kapalad sa pagkakaroon ng isang hanap buhay. Paalalahanan mo kaming magpasalamat para sa gawain ito sa mga tao na kasalamuha namin at sa aming tinatanggap na kabayaran. Gawin mo po kaming matulungin sa aming mga mamimili, mga kasamahan, at malugod sa aming pinaglilingkuran. Kung kinakailangan naming dumaing, bigyan mo po kami ng kababaang loob na isipin ang kapakanan ng iba bago ang pangsarili. Ipamalay mo sa amin na sa pamamagitan ng aming paggawa ay mapagpatuloy namin ang inyong sinimulang gawain. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.